Yan nga pala guys yung mga binalot naming school supply. Siguradong matutuwa yung mga magulang at hindi na nila poproblemahin yung mga school supply sa darating na pasukan. Good morning guys, ito nga pala yung pamimigay natin ngayong araw sa school para sa darating na pasukan na susunod ngayong taon. Yan nga pala yung naging project naming mga magulang para sa mga bata, para hindi na sila bumili ng school supply. Ito nga pala yung mga laman niyan, tingnan natin. Kumpleto na yan, ayan. Ayan, kumpleto na yan. Ayan guys, ready na nga pala kami papunta sa school. Naisakay na lahat ng ipamimigay namin. Papunta na nga pala kami sa school para maihatid yung mga school supply na ipamimigay namin ngayong araw. Pagdating ko nga pala sa school ay agad akong sinalubong ng mga mami. Lalagyan kasi muna nila ito ng name tag bago ipamigay para maging mas maayos ang distribution. Maraming salamat nga pala sa walang sawang suporta ng mga magulang at mga mami tuwing may event dito sa school. Ay, dinidikitan nyo ng pangalan.
Para
Eh, ba't buti kabisado nyo may kung alin yung sa kanila dyan?
You know, nakita mo.
Ay, nakikita pala yung notebook, ano? Gagaling na naman ng mga mami na yan. Pa-PTA kayo sa susunod.
Ay, ikaw pa rin ang presidente namin.
PTA kayo sa susunod para lahat ng estudyante kasali.
Ikaw pa rin sa susunod.
Nag-start na nga pala yung pamimigay ng school supply. Napakasarap sa pakiramdam kapag may nakikita tayong napapasaya natin at natutulungan natin sa simpleng bagay na ginagawa natin.
JM po. Alam na yung mga mami sa harapan. Tristan.
Uy, sa graduate, sa ano pa yun? Uy, asa yung daddy niya?
Ay, maraming salamat po pala dito kay President. And meron po tayo sablay. Thank you po.
Daddy!
Josh, Edric, Josh.
Hindi kinuha. Tan, tan, tanan!
Primo, Ken. Ken po, sunod.
Marjorie!
Ken.
Sa mga sponsor po na tumulong sa amin, maraming salamat po sa lahat ng blessing na shinare nyo sa amin. Malaking bagay po ito sa aming mag-aaral, lalong-lalo na sa mga magulang. Sana po i-bless pa po kayo ni Lord ng marami pa po kayong matulungan. Paki-like and subscribe naman po yung channel ko. Yun lang po, maraming salamat.